Magandang araw, may gagawin tayong ano, ito. Bluetooth. Uh, Bluetooth speaker. Uh, ito yung ano niya, yung charging pin niya. Ito yung kargahan niya. Ayan. Tapos itong nasa ibabaw, ito yung on, yung pinaka-power. Tapos ito yung pinaka-volume niya. Ito, yung positive, negative. Tapos ito yung pinaka-play. Ayan. Bali, naging problema nito, uh, nawalan siya ng tunog. Tapos itong charging pin, pag nalagyan natin ng charger, uh, hindi basta-basta gumagana. Paganahin natin, buksan natin ng on. Yan. Ayun, nagkaroon naman siya ng kulay blue. Pero wala pa rin tunog. Kahit anong pindutin mo, wala pa rin. Yan. Maano lang siya, bumiblink yung kulay blue. Uh, tapos uh, ang gawin natin, uh, charge natin, tignan natin kung kakarga yung ano, yung ba, yung ano, yung itong Bluetooth speaker na to. Ayun, maluwag yung ano, para napapansin ko parang maluwag na yung ano, charging pin niya. Ano na lang siya, laging naka-standby na blue. Kasi kapag kumakarga to, yung ano niya, yung bumiblink na ilaw yan, nagiging red. Ibig sabihin, ah, uh, pumapasok yung kuryente galing sa charger. Yan, wala oh. Bale, ang nangyari dito, itong charging pin maluwag na. Tapos titingnan natin bakit kahit may kulay blue na siya, ah, uh, ayaw pa rin ano, ayaw pa rin gumana, ayaw pa rin magkaroon ng sound. Yan, nag-off na. Oh, wala oh. Kaya ang gagawin natin, uh, babaklasin natin to. Kaya ito yung loob nyo. Bali, ang titingnan natin, katulad to, yung charging pin nyo, natanggal. Ito. Bali, ang gagawin natin, kakabit muna natin to. Titingnan natin kung pag kinabit natin to, uh, magno-normal siya. Dito muna tayo tututok. Ito. Itong charging pin na yun, natanggal dito. Yan, ito yung ano, yung mapa ng ano, ng charging pin. Bali lima yan. Bali ang ano dyan, ang may linya lang dyan. Ito nasa dulo, ito. Ayan. Ito yung negative niya. Tapos itong nasa dulo ng kaliwa, yan ang positive niya. Yung tatlong nasa gitnang yan, bali walang contact na yan kung pagmamasdan nyo. Bali ang ano lang natin, itong dalawang dulo sa kanan at sa kaliwa. Yan ang dapat mahinang natin para gumana na ulit itong ano, itong Itong Bluetooth na to, titingnan natin kung kakarga na. Ito yung charging pin. Ito. Bale, ang gagawin natin dito, ah, titingnan natin kung ano siya, kung may voltahe lumalabas dito sa ano, dito sa magkabilang to. Tingnan natin kung may positive siya na, ay kung titingnan natin kung may five volts siyang lalabas. Ah, lalagyan natin siya ng ano, ng ito, ng charger. Ayan. Tapos ito, yung dalawang ano niyan, titingnan natin kung may ano siya, kung may voltahe. Para at least alam natin na okay itong ano, itong charging pin na to. Bale ito, itong ano, itong B O F tester natin, lalagyan natin yan sa ten volt D C. Kasi ang voltahe lang naman ng charger na ganito, ah, five volt. Titingnan natin kung tataas siya, kung aabot siya rito sa pinakagitna. Baliktad, bali ganito, itong positive sa dulo. Ayan, tsaka to. Ayan, dulo, ayan o. Ibig sabihin, itong charging pin na to, okay to kasi sa dalawang pin niya, dito sa dulo, sa kaliwa't kanan, may voltahe, ayan o. Kaya ibabalik lang natin itong anong to, itong charging pin, para malaman natin kung gagana siya. Bale, nahinang na natin yung ano, yung charging pin niya, yung mga ground na hinang na natin, makapit na siya. Tapos yung pinaka pin ng positive at negative niya sa kabilaang dulo, ah, nahinang na rin natin. Ngayon, titingnan natin kung magcha-charge siya pag nilagyan natin tong charger na to, kung magpupula siya. Ibig sabihin, kapag nagpula siya, ah, yung charging pin, ah, normal na, may contact na siya papunta rito sa may battery niya. Ah, saksak natin. Ayun, nagkapula na siya. Kung mapapansin nyo, ayan, oh. Ibig sabihin, chumacharge na ulit itong ano, itong, itong Bluetooth na to, ah, may power na siya. Bale, ang titingnan na lang natin muna, itong, ano, itong speaker, kung may contact pa siya, kung gumagana pa siya. Pero itong baterya, siguradong gumagana to kasi nung sira yung charging pin na yan, umiilaw siya ng blue kapag pinapindot itong pinaka-power niya. Bale, itong ano, itong speaker, tingnan natin kung may problema. Kasi nung pinindot natin kanina yung itong On and off power niya at nag-blue siya, wala pa rin siyang ano, response. Tingnan natin kung baka may problema rin to. Ayan. Bale, ang gagawin natin, tatanggalin natin tong ano. Ayan, sa speaker. Ayan, tanggal sa speaker. Ito yung linya niya. Tetesterin natin ngayon siya. Gagamitan natin siya itong B O M tester, analog. Ayan, nakalagay siya sa times one ohms. Bale, ang gagawin natin na uh, testerin natin yung kabilaan yan. Ito, sa kulay black, ito sa white. Tingnan natin kung gagalaw yung, yung pinaka needle niya. Yan. Ayun, hindi gumagalaw. Kapag ano, kapag nilalagay yung dalawang ano dito, yung pinaka-tester niya, wala. Kahit baliktaran, ayan, wala. Ibig sabihin, bukod sa charging pin na sira niya na lumuwag, may problema rin tong ano, itong pinaka-speaker niya. Ang gagawin natin, hahanap tayo nito ng ganito kalaki, palitan natin, tapos titingnan natin kung magno-normal. Tapos ito, hayaan lang natin siyang ano, naka-charge siya para mag-full tong ano, yung pinaka-baterya niya. Ito, tatanggalin natin. Ito, hanap tayo ng ganitong ano, speaker. Titingnan natin kapag pinalitan natin to, kung magkakaroon na siya ng ano, ng ano, ng tunog. Ito, meron akong ano, ah, ah, isang speaker, parehas lang siya ng ano, ng laki nito. Ayan, ah. Ayan. Bale ito, tetest rin natin itong ano, itong nakuha ko dito sa dating nakalagay. Ang titingnan natin kung ano ang pagkakaiba. Itong ano, itong bagong speaker, testerin natin. Ayan, nakalagay sa times one ohms. Ayun, gumalaw yung ano, yung pinaka-needle niya. Nung tinester itong ano, kaliwa, itong left and right na ano, na linya niya. Tapos ang, ang ano natin, ito, testerin natin to. Itong dating nakalagay, tingnan natin kung may contact siya. Ayun, wala na. Ibig sabihin, sira na to. Ito yung ipapalit natin. Yan, naikabit na natin yung ano, yung ayos na speaker. Ang gagawin natin ngayon, na uh, susubok natin siya. Titingnan natin kung tutunog na to, kung magkakaroon na ng sound, at kung kakarga na ulit itong, ano, itong battery nito.
Ah, dito yung ba-, ah, battery. Ayan. Tapos ito yung sa, ano, sa speaker. Ito, ayan nakalagay speaker. Ayun, tumunog na. Oh. Lakas natin. Ayan, lumalakas. Ayan. Magana na, ayan.
Thank you, Lord. Amazing love. Hallelujah.
Bale ito, sasalpak natin itong charger. Titingnan natin kung kakarga naman. Ah, sasaksak ko. Ah. Ayun, nagre-red siya. Nag, ano, nagbu-blue. Ibig sabihin, chuma-charge siya. Tapos may sound na siya. May power na siya. Ayan. Ayan na, gumagana na. Ah, kumakarga na siya kasi nung ikabit ulit natin yung, ano, yung charging pin niya, ah, nag-normal siya, kumakarga na uli yung baterya. Tapos nagkaroon siya ng, ano, ng boses, ng sounds nung palitan natin tong ano, speaker niya. Bale, ito yung speaker niya, sira na. Kaya kahit kargahan na nila ng kargahan, ah, lagyan nila ng power, hindi gagana kasi sira na rin pala itong, ano, itong speaker. Kaya katulad ngayon, meron na. I-on natin. Ayan, nag-blue siya. Ayun. Ayun, meron na. Next natin. Ayan, in-off ko na. Okay po, may nagawa na naman tayo isang appliances. Ang naging problema niya, itong charging pin na to, lumuwag, yung speaker, sira. Anong palitan natin at uh, hinang natin ito, gumana na po. Sige po, maraming pasalamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe lang po kayo sa mga ginagawa ko para lahat ay nasusubaybayan. Sige po, maraming po salamat.